Ayan guys, yan na. So ito yung taro root natin, yung purple ube, yung orange. Sayang yung purple ube natin, oh. Ang daming nasira. Ayan, sira po yan guys. Kaya yan lang yung nakuha natin. Yan lang yung pwede. Sayang. Ay, naku, sayang talaga. Ayaw ko naman na pumangit yung lasa. So ito yung ano, yung giniling natin na black glutinous rice. Tapos ayun yung squash natin na ginawa ko kanina. So ito ang gagawin natin. Ayan, ayan. Ayan. Ihalo lang natin siya dito. Buti na lang meron akong black rice guys. Kasi kunti lang yung ano natin. Yung ano ba yan? Purple. Kunti lang yung purple natin guys. So ayan. Naku, marami siya. Marami yung black rice natin. So, ganito lang guys, yung ginagawa ko. Ganon din yung gagawin ko dito sa ano, ayan. Diyan sa ano natin, ayan. Yung parang ginawa ko din kanina sa ating, ano ba yan? Yung pangalan nito? Squash. So, dapat isa lang muna ako mag-ano, ayan. So, titimplahan nyo lang siya guys. So, diba ang ganda ng ating black rice na glutinous. Ayan. So, ganyan lang yung pagtimpla guys. So, ganun din ang gagawin ninyo sa, ano, sa ating orange kamote, purple kamote, at saka yung ating, ano, yung pangalan niya, no? Taro root yan, guys. So, tama lang to guys. Ayan. Tama lang siya. Tapos, pag naano na, ayun, bilog-bilogin nyo na. Diba? Tadaan! So, hopefully ito, baka ilalas ko ito guys, kasi baka magkukulay itim yung ating, ano, yung ating Anong pangalan nun? Bilo-bilo. So, ayan guys, tapos na yung ating black rice. So, ganun din yung gagawin ko dyan, oh, sa ating ano, orange, purple, and taro root. Ayan. So, diba? Okay na siya. Ayan. Ang bango.